Huwag mong itapon ang balat ng orange dahil laking dala at pakipakinabang din. Kumuha ako ng aking paglalagyan o garapon at idinerekta ko na ngang inilagay yung pinakabalat ng ating orange. Optional po kung walang orange, pwedeng pwede po ang balat ng lemon. Dahil kakaibang citrus ang dala nito. Pagkatapos naglagay ako dito ng one twenty milliliters po na sukang puti at hahayaan ko nga po itong ibabad kasama ng balat ng orange dito po sa pinakasuka natin para na rin lumabas yung pinakakatas nito at yung pinakakulay niya. Datingan din talagang binuburo natin siya dahil sa balat ng orange kasama ng suka. Napakaganda nito gamit-gamitin, mas lumalabas yung pinaka-aroma nito. At heto na po siya, dalawang araw ko nga po itong binabad. Sa amoy pa lang niyang napakabango, lumabas talaga yung pinakakatas ng orange natin. At kung mapapansin nyo, lumabas talaga yung pinakakulay niya. Kasama na dyan ang mabangong amoy nito. Kumuha ako ng spray bottle, idinirekta ko na nga itong isinalin. Yung pinakamalatubig nitong kinatas ay yun yung kukunin natin. At dun sa pinaka-orange, pwedeng pwede ulit yan refilan, lagyan mo lang ulit ng suka at ibabad mo lamang yan. Dito nga sa aking gagawin ay pwedeng pwede panglinis, lalo na sa loob ng ating bahay at lalong lalo na sa ating kusina. Maganda rin to gamit-gamitin pangpunas, lalong lalo na sa pinakalababo natin. Kasama na yan ang mga tiles natin na nandyan lang din yung mga dumi at yung pinakatalsik ng ating mga mantika. Madalas mo rin to magagamit-gamit lalo na rin sa kusina. At pwedeng pwede rin to gamit-gamitin pag naglilinis ka rin ng C R ay maganda rin to dahil na rin sa citrus nitong dala at dala na rin ng suka. At ang kagandahan nito, maganda siya gamit-gamitin lalo na rin sa mga stainless nating gamit. Pagkatapos-tapos ko ngang i-spray dito sa lababo, agad-agad ko na ngang kinuha yung pinaka-sponge at idinirekta ko na nga itong kinuskusan. At nagdrop nga ako dito ng kaunting dishwashing liquid na panghugas ko dito sa plato at idinirekta kong panglinis-linis. At napakaganda rin gamit-gamitin dahil sa magandang resulta niya na nagbigay kinang at kintab lalong-lalo na sa lababo, na nagbigay linis at natatanggal yung amoy langsa. Madalas naguhugas tayo dito ng kung ano-ano kaya maganda rin to gamit-gamitin. Kaya naman sa mga patapon na balat ng orange o kahit pa lemon yan, wag na wag mo nang itatapon. Pwedeng pwede mo na yan disinfectant, panglinis na rin sa ating bahay kasama na sa kusinang madalas nating gamit-gamitin. Maiwasan nito ang magkarong dumi lalo na rin sa mga bakterya. At laking pakipakinabang ang dala. Hit thumbs up if you like this video. Bye!